Ito agad ang naging say ni Direk matapos umalma ng mga Barretto sa paglipat ng mga ganap ni Julia kay Kimmy. Maging siya ay todo tanggol sa alaga. Yes, malaki ang respeto ng head of director sa mga artist. Ngunit kasi hindi lang naman sa husay sa pag-arte ang tinitingnan diyan. Yung image o imahe mo sa tao kung paano ka humarap sa kanila. Ngayon na may malaking issue si Julia o mabigat, ang negosyo ay negosyo. Kung sino ang tinatangkilik ng tao o sino ang consistent, siya ang deserving, walang iba kundi si Kim Chiu. Ito nga ang ilang komento. Kapag si Kim Chiu kasi ang pinapanood ng tao, aminin natin malakas ang hatak niya, sinusubaybayan. Yung linlang na karakter, ibang-iba ang personality, as in mahusay na bata. Sabi nga ng mga senior citizen, kung hindi si Kim Chiu ang artista, hindi sila manonood. Ganun kalakas ang impact niya sa tao. Pati nga sa ibang bansa, nakarating ang husay niya sa Linlang. Nagkaroon ng award na kahit kami nagugulat sa acting skills. Yung pag-aalaga sa kanya ng management, maganda talaga at sinusuklian niya ito ng magandang asal. Sa larangan ng showbiz, kapag magaling ka at humble, magtatagal pa. Pero kung attitude ka, good luck kung saan ka pupulutin. Anong sa inyo rito? Sang-ayon rin ba kayo sa bagong update?